Hi guys! Tara samahan niyo kaming balikan itong sikat at talagang pinipilahan na Birria Tacos na dating sa may Divisoria lang, ngayon meron na sa ibang lugar. Dahil bukod sa masarap, sulit, eh naka-buy one take one pa. Dito lang to sa may Market Avenue Corner Baltasar, Pasig City. Ito yung Senyor Birria na sobrang sumikat sa Divisoria na recently nag-open lang ng branch sa Taguig at ngayon sa may Pasig naman. Bago lang sila nag-open na pero tingnan niyo naman kung gaano kadami yung tao na bumibili sa kanila. Paano ba naman kasi para sa Birria Tacos, buy one take one na 119 pesos lang. Then may dalawang flavors pa sila ng birria, isang beef birria at sisig birria. Pati nga beef birria rice at sisig birria rice meron din sila. Samahan mo pa ng nachos at Cajun, eh wow, kaya talaga palang mahaba yung pila lagi sa kanila. Ito na yung birria nila na may kasamang ground beef, corn, vegetables, garlic sauce, cheese sauce, at may konting hot sauce. Kaya ayan, ready na para lutuin. Tapos maglalagay pa sila ng annatto oil pandagdag kulay at lasa. At isa rin sa dahilan kung bakit maganda yung pagka-toast ng tortilla wrap nila. At kapag ka-order kayo dito, dagdag lang ng konting pasensya dahil mahaba talaga lagi yung pila. Non-stop naman ang pag-prepare at pagluto nila kaya mabilis lang yung flow ng pila. Kaya tara guys, ano pang inaantay natin? Huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Buti na lang yung na-try natin beef birria sa may Tondo. Meron na ngayon dito mas malapit sa amin sa Pasig. I-try natin. Ayan sila oh. Dito lang natin itatry yung food kasi sobrang haba ng pila doon. Wala tayong pwesto. Try muna natin yung beef birria rice nila. So, open natin. Ooh. Ang tagal na nung last na na-try namin tong sa Tondo nila eh. Tingnan natin kung same pa rin yung lasa. Masarap pa rin. Masarap. Tsaka maganda dito, yan, may sibuyas, may corn, cilantro. Sobrang halo-halo na yung lasa niya, which is masarap for me. Sulit to ah. Sobrang mura nila. Kaya sobrang haba ng pila sa kanila. Wow. Wow! Ayan yung beef birria nila. Oh, para sa price ah, sobrang sulit nito. Try na natin. Mainit-init pa. Sarap niyang kainin ng medyo mainit-init pa. Yung medyo napapaso-paso ka pa. Tsaka yung texture ng gamit nilang pita, masarap. Tsaka sila mismo may gawa niya na. Wow, lahat from the scratch. Pati yung beef nila. Lahat talagang timpla nila. Galing, di ba? Sulit to, sulit. Ito, meron din silang consomme sauce. Ayan, kasha.
Siyempre, nag-level up yung lasa niya. Pero kahit wala na nito eh. Ito pa lang, masarap na eh. Wow! Literal na nakakasaya every bite. Ito naman yung nachos nila. Buti na lang ganito yung ginagawa nila for takeout orders kasi kapag hindi, hindi na magiging crunchy yung chips nila. Ay, bali. Ay, <laughs> oopsie. Grabe. Masarap din.
Dami yung generous oh.
Hindi ka nalugi dito ah. Tingnan nyo naman ang daming sahog. Ito naman yung Cajun fries nila. Isang solid. Wow, ang laki. Ooh, ayan.
Uwi mo na.
Speechless. Ang sarap nito. Tsaka talagang patatas yung gamit nila eh. Hindi siya yung frozen. So, sulit.
Yung
Sobrang sarap nito. No joke. Sarap. Wow. Amoy sisig nga. Ooh.
mm.
Oh, wow. Sulit, no? Tsaka 119 para sa buy one take one. So, parang lumalabas 60 pesos isa.
Mm.
So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!